Lahat ng sumusuko ay hindi nananalo. Minsan, sinukuan na natin ang isang bagay, pero hindi natin alam na malapit na pala ito sa tagumpay. Madali lang natin kalimutan ang mga pangarap natin. Sa isang pagsubok lang, tila pakiramdam mo lahat ay may hangganan. Binangga ka ng unang pagsubok at nadapa ka kaagad. Huwag kang sumuko. Lumaban ka. Minsan naiisip natin na parang imposible makamit ang mga pangarap mo. Pero habang ikaw ay patuloy nagtiwala sa sarili mo, hindi doon natatapos ang pangarap mo. Siguro nga hindi pinagkaloob ang ating mga pangarap ngayon. Pero lagi mong tandaan, lahat ng hinihiling mo ay matutupad. Basta magtiwala ka lang sa sarili mo, kusa itong dumating sa buhay mo nang hindi mo mamamalayan. Kaya tuloy ka lang, kaibigan, dahil balang araw, isa-isa mo nang marating ang mga pangarap mo.